May isang subscriber ang nagtanong.
Ang tanong niya, pera lang ba talaga ang tinitingnan ng mga kababaihan sa mga lalaki? Yung tipong kung wala kang pera, iiwan ka rin nila.
Marami ang nakakaramdam ng ganitong sakit, lalo na yung mga lalaking nagsusumikap, pero pakiramdam nila kulang pa rin. Ngunit ang tanong, totoo nga ba na pera lang ang mahalaga sa isang babae? Ang maling paniniwala. Maraming lalaki ngayon ang nagtatampo sa mga kababaihan. Sinasabi nila, wala kang kwenta kung wala kang pera. Ngayon, puro material na lang ang hinahanap ng mga babae. Pero minsan, hindi pera ang hinahanap nila, kundi seguridad. Kapag ang babae nagmamahal, hindi lang sarili niya ang iniisip, kundi pati kinabukasan ng pamilya. Hindi siya naghahanap ng mayaman. Ang hinahanap niya ay kasama sa hirap at ginhawa, yung marunong magsumikap, hindi umaasa lang, at may pangarap para sa kanila. Kaya minsan, kung ang lalaki ay nawawala ng direksyon, kung puro galit at pagod ang naibibigay, at wala ng pangarap o lambing, unti-unti ring napuputol ang koneksyon ng dalawang puso. Hindi dahil sa pera, kundi dahil sa pagkawala ng pag-asa. Ang tatlong pinakamahalagang dahilan bakit nananatiling loyal ang babae. Katapatan at respeto. Kapag maramdaman ng babae na tapat at may respeto sa kanya ang lalaki sa salita, sa kilos, at sa pagtrato, lalalim ang pagmamahal niya. Ang babae ay marupok sa panlabas, pero matatag sa loob kapag alam niyang totoo ang pagmamahal sa kanya. Pag-unawa at emosyonal na suporta. Hindi laging gusto ng babae ang solusyon. Gusto lang niyang may makinig. Kapag naramdaman niyang naintindihan siya ng asawa niya, kahit mahirap ang buhay, pipiliin pa rin niyang manatili. Ang pakiramdam ng hindi ako nag-iisa ay mas mahalaga pa sa kahit anong halaga ng pera. Paninindigan at konsistensya. Ang mga salitang mahal kita ay madaling sabihin, pero ang pagpatunayan nito araw-araw ang pinakamahalaga. Yung hindi nagbabago kahit may problema, kahit hirap, kahit may tukso. Diyan mas lumalalim ang tiwala at pagmamahal ng babae. Kaya sa mga lalaking nawawala ng pag-asa, tandaan ninyo, hindi pera ang basehan ng pagmamahal, kundi kung paano ninyo pinaparamdam sa kanya na siya'y ligtas, iginagalang, at pinahahalagahan. Ang babae ay hindi lumalayo dahil wala kang pera. Lumalayo siya kapag naramdaman niyang wala na kayong direksyon o kapag napagod na siyang iparamdam na siya ay karapat-dapat mahalin. Kaya bago mo sabihing pera lang ang habol niya, tanungin mo muna, baka ang hanap niya ay panatag na puso, hindi makapal na bulsa. Maraming salamat sa panood. Kung nakarelate ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-share at i-follow ang Japan Free Vlogger dahil bawat patak ng luha, may kwento at aral na magpapaalala kung ano ang tunay na halaga ng pagmamahal.